Eto, matindi. Marami talaga nag-iimbestiga at lahat naman ay entitled tayo dyan. Wala naman pwedeng uh, pagbawalan. Lalo na ho pagka pera ng bayan, paglilingkod sa bayan, at kapakanan ng bayan, taong bayan, ang dapat na malaman ng publiko. Ito ngayon ang lumalabas. Hindi lang pala si Escudero ang tumanggap ng donasyon. Pati pala si Villanueva at iba pang mga senador sa kasalukuyan ang tumanggap din ng mga donasyon sa mga kontraktor kapag ka-eleksyon. Ito yung report, oh.
So, sir, kino-confirm nyo na nag-donate siya ng thirty million
Yan.
Yes, nasa records yun. In fact, na, nakuha yan ng Rappler mismo sa article na sinulat nila noong twenty twenty-two.
Mismong si S P Chiz Escudero ang umamin na donor niya sa kanyang senatorial bid noong twenty twenty-two, si Lawrence Lubiano, ang presidente ng Centerways Construction na isa sa mga kontratista ng flood control project. Ilang araw lang bago ang SONA ni P B B M nitong Hulyo, magkasama sina S P Chiz at Lubiano sa inaugurasyon ng bagong gusali ng College of Business Management ng Sorsogon State University. Nakabilang sa higit one hundred twenty-five million pesos contract na nakopo ng Centerways noong Setyembre ng twenty twenty-four para sa Sorsu. Pero hindi lang pala si S P Chiz dahil there's more ayon sa pagsisiyasat ng Philippine Center for Investigative Journalism o P C I J. Sa report ng P C I J isang taon makalipas ang twenty twenty-two elections, lumabas na si Senator Joel Villanueva ay tumanggap umano ng twenty million pesos na donasyon para sa twenty twenty-two election mula sa New San Jose Builders Incorporated. Nakasaad din sa report na si Villanueva lang ang nag-iisang kandidato noong twenty twenty-two na tumanggap ng donasyon mula sa New San Jose Builders. Ang kontratista ang siyang nakakopo ng two point one four seven billion peso contract para sa nineteen-story office ng National Housing Authority noong twenty twenty-one. Nabatay sa record ng Philippine Government Electronic Procurement System ay epektibo ang kontrata mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-five. Sa hiwalay na report ng P C I J, na pagsilip sa twenty thirteen elections, tumanggap din umano ng donasyon si Senator Escudero ng ten million pesos mula sa New San Jose Builders at isa pang ten million pesos mula naman sa Tokwing Construction. Ganon din umano sina Senators Bam Aquino, Nancy Binay at J V Ejercito na tumanggap na magkakaibang halaga mula sa ilang kontratista ng D P W H. Bukod pa sa partido politikal na Nationalist People's Coalition at United Nationalist Alliance.
Sabi, no?
Sa inisyal na investigasyon ng COMELEC, may apat na kontratista ang nagsilbing campaign donor ng ilang tumakbo sa pagkasenador. Pero hindi lang ang Statement of Contributions and Expenditures ng mga senatorial candidate ang sinisilip ng COMELEC, kundi pati na rin sa mga kongresista at party list. Para naman sa mga mapatutunayang sangkot sa anomalya sa flood control project, sinabi ni Senate Deputy Minority Leader Migz Zubiri, kailangan anyang sa huli ay may mapanagot.
The executive will follow through with its uh, threat to file cases. Uh, wala kasi mga kasuhan dyan. Ay, hindi na susunod lang yan. Wala mangyayari.
Nariyan na niya ang mga kasong graft, estafa, economic sabotage at bribery corruption na nag-aabang sa mga mapatutunayang nagsabwatang opisyal at pribadong kumpanya o individual. Mas
Ayun. Grabe, ano ha? Thank you sa Bilyonaryo Channel. Uh, bagong network yan, pero isa yan sa mga aktibo ngayon nagbibigay ng mga balita. Yung reporter, kilala ko pa yan. So, ayan. Paano ngayon yan? Pero ito ho ang aking opinion at uh, impormasyon gusto kong iparating sa inyo. Ang pagbibigay po ng donasyon, hindi naman bawal. Ang pagtanggap din ng donasyon ng mga kandidato, hindi rin bawal. Kung merong limitasyon at kung kanilang idideklara. Kasi ganito yan. Pag tumanggap ka ng donasyon, ideklara mo sa COMELEC kung magkano yung donasyon tinanggap mo at magkano ang nagastos mo sa eleksyon. Hindi pwedeng hindi idideklara yan. Bawal yan. Pag hindi mo nadeklara, pwede kang uh, disqualified ng COMELEC. Ang pribadong mamamayan naman, wala namang bawal magbigay ng donasyon kasi donasyon. Pero ang pinamigpit na pinagbabawal sa batas, kung di ako nagkakamali, sabi nga ni Attorney Macalintal, pagka merong buhay na kontrata, merong kasalukuyang kang kontrata sa gobyerno kung ikaw ay kontraktor, tapos nag-donate ka sa politiko na kandidato, bawal yon, conflict of interest yan, magkakakulay yan. Kasi definitely, yung namuhunang kontraktor negosyante nag-donate sa politiko, yan ay magbabawi. Yan ay may utang na loob at doon papasok ang bawal pag umiral na ang utang na loob. Pwedeng makakuha pa ng another contract yung kontraktor. Pwede namang hindi makatanggi yung politiko kapag ka tumanggap ng donasyon. Kaya legal ang donasyon, legal ang pagtanggap, pero may mga limitasyon. At pag yung limitasyon yon ay hindi nagawa, yon ang problema. Pero dahil nga po, iba ngayon ang sitwasyon. Kasi na-discover ni Pangulong Marcos ang Ghost Project, insertion, at saka po substandard na mga proyekto na pera ng bayan ang ginamit dito. Inutang pa nga yung iba dahil kulang tayo sa taxes, income. Yan ang malupit ngayon. So yung pag-amin ni Escudero at mga nabanggit pang ibang politiko hindi man umamin, pero tama yan. Dapat meron hong accountability, transparency, responsibility, and accountability, especially sa mga politician, sa national government. Kung congressman ka o senador, kayo ang tagagawa ng batas. Dapat alam nyo ang batas. Alam nyo ang bawal, limitasyon at hindi. Di ba? Paalala lang. Eh kung ganyang kagarapal, na para bang barya lang sa kanila ang thirty million, ten million na donasyon, ilan donasyon ang tinanggap nyo, magkaano yan? Ang laking pera niyan.
At ang kapitalista, negosyante, business is business. Hindi yan magpapakawala ng pera kung walang kapalit. Hindi yan magpapakawala ng pera ng walang magiging pakinabang. Definitely, pag namuhunan sa eleksyon, mayroon siyang kakampi. Manghihingi yan ng pabor sa kanya para makabawi. Kontrata, posisyon, o kung anuman. Yan po ang delikado. Delikado. Kaya dapat ideklara ng kandidato kung magkano ang tinanggap nila at kung lalabag sa COMELEC law or batas ng COMELEC, dapat papanagutin ng COMELEC. So malinaw po yung ibang mga senador ay nabanggit dun sa investigasyon ng mga grupo ng mga journalist na independent journalist. Yan ay base sa record, lalo na po ngayon sa tende ng internet or global technology. Wala ka talagang pwedeng itago. Dahil ang public document nasa sa publiko talaga yan. Internet, kahit pribado. Malalaman mo magkano ang donasyon, malalaman mo sino ang donor at sino ang tumanggap. Mabuti nga si Escudero kahit paano tuma- maamin. Sabi niya, oo, tumanggap ako. Oo, meron donasyon. Pero yung iba, nagmamalinis. Akala mo hindi tumatanggap ng donasyon. Akala mo walang kinalaman. Patay malisya. Yan ang delikado. Yung pag-amin ni Escudero, Senate President, yan ay magpapatunay na marami pa yung mga dating politiko, kasalukuyang politiko, ang tumanggap din ng nakakalulang pera mula sa mga kontraktor o mga negosyante. Ang kapalit niyan, substandard project? Ghost project ba? Wow! Yan ang delikado.